Yan guys. Yan mga master, andito tayo sa may ano, by, bypass ng Talavera. Hanap tayo ng spot. Yan. Hanap tayo ng spot dito, hanap tayo. Ayan. Bali, first time kong pumunta rito mga kadiskarte. Ayan. Naghanap lang tayo ng spot para meron tayong, halimbawa may makita tayong maganda, makagat. Pwede natin balik-balikan. Ayan. Mag-start na ako mga master. Ayan, mga kadiskarte. Start na ako. Ayan mga master, first cuts natin, hito. Ayan oh, laki. Ito first cuts natin mga master. Ayan mga master oh. Hito. Hito sa new spot natin. Ayan oh. Dito sa may bypass Talavera. Ayan oh. First cuts natin, hito mga kadiskarte, mga master. Ayan. Sana madagdagan pa. Ayan. Uy, ayo. Bulig. Ano second cuts natin, ah, dalag. Bulig na maliit. Ah, Yan guys, ah, lilipat na ako ng pwesto. Nakadalawa lang tayo dito. Oh. Wala akong napahigit na tilapia rito mga kadiskarte. Ayan. Lipat na tayo ng pwesto. Hanap tayo ng panibagong spot mga kadiskarte. Mga master. Hanggat may ano, hanggat maaga-aga pa. Alas kwatro pa lang naman, maka baka makakita pa tayo ng ano, spot. Ayan mga master, uwi na. Ligpitan na. Wala tayong napakagat na tilapia. Kaya ano, di maganda yung araw natin yan. Pero at least humuli tayo ng ano, ng hito sa isang bulig na maliit. Ayan. Pero okay na yun mga master. At least di tayo na zero. Kaya paano hanggang, hanggang dito ng video. Thank you for watching. Bye bye.